Hoy, tap mo yung ano, hose. Bubuga natin ng tubig. Kunin mo yung ano, yung mismong nozzle sa motor. thirty-one. Sabi mga boss. Ah, grabe alikabok. Eto mga idol, oh. Ginagawa namin, gagrinder namin to, tapos bubuhusan namin ng tubig para bago ikabit yung wall flashing, malinis. Para hindi, hindi may, maiwan yung mga pinagrinderan. Ayan. Update tayo sa project dito mga idol, dito sa mataas na kulay beige. Ayan, mayroon na kaming mga flashing mga idol. Ayan, papatong na lang yung salamin yan. Ayan, mayroon na sa wall flashing mga idol. Ayan, sisilant na lang.
Para pag halimbawa hindi na umuulan, saka namin isisilan. Importante na ikabit. Ang mga idol yan. Ayan si Boss John Mark. Ayan. Kakabit ng plain sheet. Saka lalagyan ng capping sa ibabaw. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Nakakabit na kami, ayan. Sisilant na lang. Pero huli na silan kasi basa pa. Para maganda ang kapit. And happy Monday sa inyo mga idol. Good afternoon din sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga idol at mga follower at sa lahat ng mga construction worker. Happy Monday. Yan yung update. Ha? Ando sa upuan ko. Ah, ah, mga idol. Ito na lang yung ginagawa namin. Tsaka yung jazz. Ah, yung, yun, su-, yun solid na jazz. Yun na lang ikakabit namin. Pag dumating yung plain sheet na siding, kakabitan namin yun. Ay, pahuli itong mga idol, yung mga ito, jazz din to, pahuli to. Kasi ano pa to, pipinturahan pa yung pader bago kabitan ng jazz. Kaya babalikan lang namin yan. Medyo matagal-tagal pa yan. Yan. Ganda na oh. Yan. Ito yung tinatawag namin counter mga idol. Yan. Mapapansin nyo, yan. Ayan yung counter. May latag tong yero sa ilalim. Tapos ngayon nilagyan namin ng counter. Kaya pag umulan, gaganon lang ang tubig niyan. Hindi napapasok sa loob ng yero. Yan, nandito naman yung salamin. Yan, naka, naka, nakasobra ng mga dos pulgada o tres. Papatong lang nila salamin. Kaya walang back job to mga idol. Huli na lang namin isisilan to para yung clear na, yung umaaraw na. Saka namin isisilant namin lahat. Yan si Dodoy. Oh. Doy, nasa matarik ka. Baka madulas ka. Ayusin mo yung hose natin. Bugahan muna natin to ng tubig. Malinis. Para natin ikakabit yung flashing natin. Ayan mga idol. Ayos na. Unti-unti na rin. Yan, yung nosing, kabit mo. Malakas ang tubig nila dito. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy, happy Monday. Ayan, ayos na mga idol. Ayan, may mga wall flashing na kami. Sisilant na lang. Ayan, si Boss John Mark, kakabit ng uh, flashing sa ibabaw. Kumbay. Para dito, hindi papasok ang tubig dito. Ah, okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday.